Hello mga kagapo. So meron tayong panonoodin mga gapo tungkol ito sa piggery ni Sir Dennis Tongol sa Occidental Mindoro. Kung sino pa yung hindi nakakita, grabe guys. Ito yung pinakamasakit na nangyari sa kanyang piggery. So panoorin natin guys, tingnan nyo.
Tahimik na. Ramdam na nila ang kanilang sakit. Wala na halos gumagalaw. Konting-konti na lang. Mamaya hahakutin na kayong lahat. Ididipap na kayo. Pati naman umay ko, nakisama pa, brand out. Wala nang kuryente, hindi pa mahugasan. Sa huling linis man lang ng aking mga baboy sana. Magawa ko malinisan bago man lang ialis mamaya. Ito na, oh, ito na sila. Kung nang nakarang araw ay nakain pa ngayon, ayaw na magsikain. Lugmok na ito, patay na itong isa na to. Dumudugo ang ilong. Dumudugo ang ilong niya. Doon sa kabila, malungkot na rin to. Ito, nag-iisa na lang siya. Dati sila pito. Isa na lang ang natira. Ito, yung eighteen.
Mm.
Ito siya, may ina na rin. Ito siya, patay, patay na rin ito.
Sakit ng par.
Wala na. Oh. Nung malungkot na ang piggery ko ngayon. Hanggang ngayon na lang magiging merong baboy. Sa mga susunod na panahon ay wala na. Walang wala na. Wala nang laman. Naubos. A S F. Ito dito sa kabila, itong aking mga inahin. At big, big na lang ang natitira sa mga kulungang ito. Na ilang piraso. Ito. Ito ay nakadapa na. Wala na, malungkot na. Wala nang laman. Ito, may patay pang biik. Isa, dalawa, tatlo. Naghihingalo na yung isa. Ito, buhay pa, buhay, buhay pa ito isang inahin na to. Nahinga pa ito. Ito, wala nang nanay. Kahapon ito namatay. Oh. Ito, grabeng lupit ng pangyayari. Oh, ito. Mayroon pang buhay na tatlo. Tatlo na lang ang nabubuhay dito sa akin. twenty straight na kulungan. Ang lagayan ko ng inahin, wala na siya. twenty ito, twenty heads ang nakalagay dito. Ayan o. Bus na, malinis na. Kunting-kunti na lang. Ilang araw, mga mamaya na lang. Kukunin na silang lahat. Para idipap. Sana naman ay matuloy. Huwag nang paabutin hanggang bukas makaluwa pa. Dahil mamamaho na dito sa farm ko, ang marami nang namamatay.